Good news ito sa Lakers, Jusuf Nurkic sa Lakers sa ibinalita na 4-team trade ni Shams Charania. Pero bago yan, maghaharap nga bukas ang Los Angeles Lakers at Miami Heat sa isang mahalagang laban para sa parehong koponan na naghahangad na makabalik sa panalo. Ang Lakers ay nasa gitna ng tatlong sunod na talo simula noong January 4 at kailangan nilang manalo upang maibalik ang kanilang momentum. Ito rin ang huling pagkakataon ngayong season na magtatagpo ang dalawang team na ito, kung saan ang Lakers ay naghahangad na makaganti matapos ang 40-point loss nila sa Heat noong December. Parehong may bitbit na pagkatalo ang Lakers at Heat sa kanilang huling laro, kaya't magiging isang kapanapanabik na salpukan ang laban na ito. Sa kasalukuyan, pinapakita ng Lakers ang mga kahinaan sa kanilang sistema, mula sa rotation, underwhelming na performance ng mga bituin hanggang sa kawalan ng maayos na defensive execution. Kailangang magbago ang direksyon ng Lakers kung nais nilang maiwasan ang paglala ng kanilang sitwasyon. Isang malaking hamon para sa Lakers ang mainit sa laro na si Tyler Herro na nag-a-average ng 23.8 points kada laro ngayong season. Nung huli nilang laban, umiskor si Herro ng 31 points habang lima sa mga manlalaro ng Heat ang nagtapos ng double figures. Kailangan ng Lakers ng mas maigting na perimeter defense, lalo't ang Heat ay kilala sa kanilang epektibong offensive schemes kahit wala si Jimmy Butler na hindi maglalaro sa laban na ito. Para naman sa Lakers, kailangan nilang maipakita ang mas mataas na antas ng kompetisyon. Kailangang mag-step up ang kanilang depensa at mas maging consistent sa opensa. Naging problema nila kamakailan ang kawalan ng agresyon at mabagal na pagbangon sa mga laro. Kung nais nilang talunin ang Heat, kailangang ibalik nila ang kanilang defensive intensity upang pigilan ang opensa ng Miami. Samantala, ayon sa NBA insider na si Shams Charania, ang Miami Heat ay kasalukuyang tumatanggap ng ilang trade offers para kay Jimmy Butler. Kabilang dito ang isang 4-team trade proposal na maaaring magbigay ng benepisyo sa bawat team na kasali. Sa trade na ito, makukuha ng Suns si Jimmy Butler na magiging bagong kasangga nina Kevin Durant at Devin Booker. Ang trio na ito ay inaasahang magbibigay ng malakas na offensive threat at magpapalakas sa tsansa ng Phoenix na makuha ang kampeonato sa Western Conference. Sa panig ng Lakers, maitatama nila ang ilan sa kanilang roster issues. Makakakuha pa sila ng isang veteran big man na magiging katuwang ni Anthony Davis sa kanilang frontcourt, habang nadaragdagan pa ang kanilang draft capital. Isang strategic na hakbang ito para sa kanilang short at long-term goals. Sa Bulls naman ay naghahanda nga sila para sa isang rebuild at bahagi nito ang pagkuha ng kontrata ni Bradley Beal. Bagamat malaki ang cap hit, maaari nila itong gawing cap space sa loob ng isang taon. Madaragdagan din sila ng isang player na malakas sa depensa sa katauhan ni Cam Reddish. Dagdag pa rito, makakukuha rin sila ng isang first round pick mula sa Miami. Samantala, ang Miami Heat ay makakakuha ng isang elite scorer na si Zach LaVine na kasalukuyang nasa prime ng kanyang karera. Kasabay nito, dadagdag din sa kanilang bench depth ang dalawang big men na sina Wood at Hayes na magpapalakas sa kanilang overall rotation. Sa wakas, matatapos na rin ang tensyon sa pagitan ni Butler at ng organization ng Miami Heat. Kung matutuloy ang trade na ito, isa ito mga pinakamalalaking galawan ngayong NBA season. Ang bawat team ay tila may nakalaang benepisyo, ngunit ang malaking tanong, may sapat bang oras upang maisakatuparan ito bago ang trade deadline?